10 bansang nalulunod sa utang, dapat ba tayong mag-alala? Ang utang ay parang isang espada na may dalawang talim, maaaring makatulong sa pag-unlad o magdala ng matinding krisis kung hindi napangasiwaan ng maayos. Maraming bansa ang umangat dahil sa matalinong pangungutang, pero marami rin ang nalugmok dahil sa maling pamamahala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 bansang kasalukuyang nalulunod sa utang, ano ang naging dahilan, paano ito nakaapekto sa kanilang ekonomiya, at higit sa lahat, ano ang mga leksyon na dapat nating matutunan bilang isang bansa. Kasama ba ang Pilipinas? Dahil habang patuloy na lumalaki ang utang ng ating bansa, kailangang tanungin natin, may malinaw ba tayong plano para dito? Pero simulan na natin. Thailand. Hindi madalas marinig sa balita, pero unti-unting lumulubog sa utang ang Thailand. Sa taong ito, inaasahang 65% ng kanilang gross domestic product, GDP, ang kanilang utang. Ang dahilan, malawakang pangungutang ng gobyerno upang buhayin ang ekonomiya matapos ang pandemya. Naglaan sila ng bilyon-bilyong baht sa stimulus packages para mapanatili ang takbo ng negosyo at gastusin ng mamamayan. Ngunit hindi ito nagmula sa labis na kita, utang ang pinagmulan nito. At habang sinusubukang ayusin ang ekonomiya, lumalaki rin ang personal na utang ng mga mamamayan, mula sa credit cards hanggang sa housing loans. Kung hindi ito matutugunan, ang Thailand ay maaaring maipit sa paulit-ulit na cycle ng pangungutang. China. Noong una, ang pangungutang ng China ay nagdulot ng mabilisang pag-unlad, mga bagong lungsod, high-speed railways, at matatayog na gusali. Ngunit ngayon, ang utang ng bansa ay inaasahang tataas sa 88% ng kanilang GDP. Ang problema, marami sa kanilang pinondohan ay naging ghost cities, mga lungsod na walang nakatira. Bukod pa rito, maraming lokal na pamahalaan sa China ang nagkaroon ng hidden debts o mga utang na hindi direktang nakarehistro sa opisyal na talaan. Kung hindi ito aayusin, maaaring magdulot ito ng malawakang krisis sa ekonomiya ng China. Pakistan. Sa Pakistan, ang pangungutang ay hindi lang para sa ekonomiya kundi para sa mismong kaligtasan ng bansa. Sa 71% ng GDP, tila hindi naman kalakihan ang kanilang utang kumpara sa ibang bansa. Ngunit ang kanilang ekonomiya ay humaharap sa matinding pagsubok, mataas na inflation, kawalan ng trabaho, at matinding kahirapan. Isa sa pinakamalaking problema ng Pakistan ay ang circular debt sa sektor ng enerhiya. Hindi nakakabayad ang gobyerno sa mga electricity producers, kaya naman hindi rin nakakabayad ang mga ito sa kanilang suppliers. Ang resulta, paulit-ulit na blackout, galit na mamamayan, at isang debt trap na lalong lumalalim.
India. Ang India ay isa sa pinakamabilis lumago sa Asia, ngunit kasabay nito ay ang mabilis ding pagtaas ng kanilang utang. Sa 83% ng GDP, patuloy silang nangungutang upang pondohan ang mga ambisyosong proyekto, mga bagong kalsada, smart cities, at modernong transportasyon. Bagamat ang kanilang investments ay may pangmatagalang benepisyo, ang tanong ay, kailan makikita ang kita? Kung patuloy silang mangungutang para lang mapondohan ang lumalaking gastos ng gobyerno, maaari silang humarap sa isang malaking krisis sa hinaharap. Sri Lanka. Sa 78% ng GDP, ang Sri Lanka ay nasa bingit ng pagbagsak. Marami silang inutang para sa mga infrastructure projects, ngunit ang returns ay hindi dumating sa inaasahang panahon. Nung dumating ang deadline ng pagbabayad, kinailangan nilang lumapit sa International Monetary Fund, IMF, para sa tulong. Ang problema, ang tulong ng IMF ay may kapalit: mahigpit na austerity measures, mas mataas na buwis, at mas kaunting ayuda para sa mahihirap. Ang sitwasyon ng Sri Lanka ay isang paalala na hindi sapat ang pangungutang kung walang malinaw na plano. Laos. Ang Laos ay may pangarap, maging power hub ng Southeast Asia sa pamamagitan ng hydroelectric energy. Ngunit sa 77% ng GDP na utang, tila ang pangarap na ito ay naging bangungot. Maraming foreign lenders ang pumasok sa bansa para pondohan ang kanilang mga proyekto. Ngunit sa bagal ng kita mula sa hydroelectric plants, lumalaki ang kanilang utang ng mas mabilis kaysa sa kanilang kita. Bukod pa rito, bumagsak ang halaga ng kanilang currency, kaya mas mahal ang pagbabayad sa foreign loans. Maldives. Sa 125% ng GDP, ang Maldives ay isa sa may pinakamalaking utang sa rehiyon. Ang dahilan, umaasa ang kanilang ekonomiya sa turismo. Noong bumagsak ang turismo dahil sa pandemya, halos walang kita ang gobyerno. Para mapanatili ang serbisyo publiko, kinailangan nilang mangutang ng malaki. Ngayon, habang unti-unting bumabalik ang turismo, ang kanilang utang naman ay patuloy na lumalaki. Kung hindi nila mababalance ang kita at utang, ang paraiso ay maaaring maging isang financial nightmare. Singapore. Ang Singapore ay isang kakaibang kaso. Sa 173% ng GDP, isa ito sa may pinakamalaking utang sa mundo. Ngunit ito ay hindi krisis kundi isang estratehiya. Ang kanilang utang ay ginagamit sa investment, hindi lang sa paggastos. Nagpapautang ang gobyerno sa sarili nitong sistema upang palakasin ang kanilang financial markets. Bukod dito, may malalaking reserves ang Singapore bilang safety net. Ang kanilang diskarte ay nagpapakita na ang utang ay maaaring maging instrumento ng paglago kung ito ay ginagamit ng tama.
Japan. Sa 249% ng GDP, ang Japan ang may pinakamalaking utang sa Asia. Ang dahilan, ang kanilang aging population, maraming retirees at kakaunti ang taxpayers. Dahil dito, lumalaki ang gastos sa pensions at healthcare. Bukod pa rito, patuloy ang gobyerno sa paglalabas ng stimulus packages para suportahan ang ekonomiya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling stable ang Japan, dahil ang karamihan ng kanilang utang ay hawak ng kanilang sariling mamamayan. Lebanon. Sa 150% ng GDP, ang Lebanon ay isang halimbawa ng pagsabog ng isang ekonomiya dahil sa maling pamamahala. Korupsyon, mismanagement, at mga maling desisyon sa politika ang dahilan kung bakit bumagsak ang kanilang financial system. Ang pera ng mga mamamayan ay naipit sa bangko. Ang halaga ng Lebanese pound ay bumagsak. At ngayon, ang kanilang utang ay isang bangungot na tila imposible ng takasan. Bagamat hindi kasama ang Pilipinas sa listahan, malaki pa rin ang utang nito na aabot sa halos 14 na trilyong piso o tinatayang 60% ng ating GDP. Sa patuloy na pagtaas ng utang ng bansa, mahalagang pag-usapan kung paano ito pinamamahalaan at kung ano ang maaaring maging epekto nito sa ating ekonomiya at pamumuhay. Isa sa mga pangunahing dahilan ng paglobo ng utang ng Pilipinas ay ang mga ginawang pandemic-related spending. Upang masuportahan ang mga mamamayan at negosyo, nangutang ang gobyerno upang pondohan ang ayuda, health response, at iba pang stimulus programs. Ngunit habang bumabangon na ang ekonomiya, patuloy pa rin ang pangungutang upang tustusan ang malalaking infrastructure project sa ilalim ng Build, Build, Build program. May dalawang mukha ang pangungutang. Sa isang banda, maaari itong maging susi sa pag-unlad kung ang pera ay napupunta sa mga proyektong may mataas na return on investment, tulad ng infrastruktura, edukasyon, at teknolohiya. Sa kabilang banda, kung hindi ito magagamit ng maayos, maaari tayong mauwi sa isang debt crisis kung saan mas malaki ang ating binabayarang interes kaysa sa ating kinikita. Isa rin sa mga dapat isaalang-alang ay ang halaga ng pagbabayad ng utang. Ayon sa datos, malaking bahagi ng ating pambansang budget ang napupunta sa debt servicing, o ang pagbabayad ng interes at principal ng ating mga utang. Kung patuloy itong lalaki, maaaring mabawasan ang pondo para sa mahahalagang sektor tulad ng edukasyon, kalusugan, at serbisyong panlipunan. Kaya, ano ang dapat gawin ng gobyerno? Dapat itong magkaroon ng malinaw na plano sa pagpapalago ng kita ng bansa upang hindi tayo umasa lamang sa pangungutang.
Mahalaga rin ang transparency sa paggastos ng inutang na pera upang matiyak na ito ay napupunta sa tamang proyekto. Bukod dito, kailangang paigtingin ang tax collection at iwasan ang korupsyon upang mas maraming pondo ang mapakinabangan ng taong bayan. Habang lumalaki ang ating utang, mahalaga ang diskusyon at partisipasyon ng bawat Pilipino. Ano sa tingin ninyo? Paano natin dapat harapin ang lumalaking utang ng Pilipinas? I-comment ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito.